Ayan. Uubusin ni Yaya itong lomi. Yan na, Ja. Fight na. Oo. <laughs> Napadpad kami dalawa dito sa Stefan. Kaya ngayon, ubusin <laughs> niya ito. Okay na, guys. Sige na. Lomi sa mainit na panahon. Yan. Ay, sa mainit, sa malamig na panahon. Yan, guys. Natatakam na ako. Kami dalawa lang kakain. May isa pang order. Dapat nila, hindi ako makapag-live eh. Ha? Wala akong ano. Ayan, guys. Yan na, guys. Lomi. Okay na. Tara dya, fight dya. Sandukan mo ako. Yan, guys, oh. Ang laki ng mangkok. Ang laki ng mangkok. <laughs> Ewan ko kung kaya niyang ubusin ngayon. <laughs> Siya nagyaya. Dapat lomi lang, kaya lang may isa pang order siya. Ayan, guys.